Ada tuyul bah. Gila, gila.
Totoong tiyanak na nakunan ng kamera, mangkukulam at skinwalker. Well, kumapit ka lang dahil ilan lamang yan sa mga kababalagang muli mong mapapanood. Kaya tara. Tiyanak, isang maliit na figura ng bata ang nakunan ng video sa isang libingan sa kabundukan. Panoorin mong mabuti.
Ada tuyul bah. Gila, gila.
Kung mapapansin mo ay napakaliit nito na parang baby doll lamang. Walang magulang ang hahayaang maglakad ang bata sa lugar na matarik at puno ng libingan. Isa lamang ito sa mga limitadong kuha ng mythical creature na tinatawag sa atin bilang tiyanak. O marahil ay isa lamang ito sa mga batang iniwan sa lugar. Freaky Man in the Woods. Ito ay nakunan ng lalaking nagmamaneho sa isang highway na napost sa TikTok na Sir Stranger. Kung mapapansin ay mula ito sa kakahuyan.
Oh. Oh.
Kinausap ito ng lalaki ngunit kakaiba ang boses nito na parang nauutal.
How you doing? Oh. Just some cruisers, man. What's up, dude?
Biglang naging kakaiba ang mga galaw nito at kilos. At unti-unting gumapang papunta sa lalaki. Kung mapapansin mo habang gumagapang ito ay nagiging kakaiba ang postura ng katawan nito na parang hayop. Ayon pa sa mga nakapanood nito, maaaring isa itong skinwalker, isang nilalang na may kakayahang magpalit ng anyo o manggaya ng tao o hayop upang lapitan ang bibiktimahin nito.
Sa kasamaang palad na hindi namin nakita ang orihinal na pinagmulan ng video ito. Kung may full video ka nito ay maaaring i-notify mo kami nang mas masuri pa ito ng mabuti. Ikaw, naniniwala ka ba sa skinwalker? Hindi malinaw ang pinagmulan ng video ito, ngunit talagang mangingilabot ka sa mapapanood mo. Isang lalaki ang takot na takot na nagtatago sa ilalim ng lamesa habang kinukunan ang mga pangyayari. Nang tumigil ang babae sa paglalakad ay bigla itong sumilip sa kanya na parang nabalian ng leeg. Dahil sa takot at gulat ay tumakbo ito nang bigla niyang makita ang asawa nitong nakatali at wala ng buhay. Nang ibaling nito ang kamera ay makikita ang unti-unting paglapit ng multo sa kanya. Nang muli niyang ibaling ang kamera ay nasa harap na nito ang babaeng multo. Dito na naputol ang clip. Ano kaya ang tuluyang nangyari sa lalaki? Ano ang mabilis na imaheng nakunan ng kamera na napost sa Facebook na Ben Lewis, kung saan isang transparent na bata ang nakunang mabilis na tumatakbo sa harap ng bahay? Nakita mo ba? Nang makalagpas ito sa mga sasakyan ay umilaw ang bulb sa direksyon nito. Ayon pa sa comment, mukhang nakasakay ng skateboard ang bata. Gayunpaman, sinasabing haunted place ang lugar ng batang babaeng nagpapakita na si Emily. Shadow. Ito ay naganap sa isang eskwelahan kung saan makikita ang dalawang babaeng Japanese na nag-aayos.
Napansin mo ba ang unti-unting paglabas ng itim na imahe sa gilid? Ayoko man sabihin ito pero mukhang iba ang balak nito. Kayo na humusga. Ano kaya ang imaheng ito na lumulutang sa himpapawid? Isang semi-transparent na bagay ang lumulutang sa himpapawid na mukhang jellyfish. Ayon sa mga viewers, isa lamang itong saranggola. Gayunpaman, kakaiba ito dahil kung mapapansin ay hindi gumagalaw ang mga parte ng katawan nito na dapat ay sumasabay sa hangin. May mga nagsasabing isa itong bagay na gawa ng alien o isang extraterrestrial body. Gayunpaman, wala pa rin itong kasagutan sa kung ano ang kakaibang bagay na nakunan ng kamera. Night shift. Walang kaalam-alam ang babaeng ito sa mangyayari. Unang nahulog ang mga papel sa likod nito. Sumunod ang paggalaw ng mga upuan. Nang tumayo ito ay bigla itong natumba at hinila ng hindi makitang nilalang. Ang Sign and Signals YouTube channel ay pumunta sa isang sementeryo sa pamamagitan ng Randonautica app. Ito ay isang application na magbibigay sa iyo ng random places gamit ang G P S. Ayon sa mga gumagamit nito ay dinadala sila ng application sa mga haunted places na lugar tulad ng dalawang YouTuber na ito.
That away.
That's a graveyard, dude.
That is a graveyard. Dude. Zion. I mean, that's got a church. That says a church cemetery. Where's the church?
Nang makarating sila ay naglibot sila sa sementeryo.
Dude, this place is so old, man. Dude, there'd be some, like, you can get some awesome pictures here, man. Like, look at this stuff.
Yeah, hold on. Let me...
I mean, even these trees. Like, see how cool the contrast? Dude, they clip them trees. They keep it nice out here.
Yeah, I'm, I'm taking pictures while I'm recording now.
You want me to stop hanging around you?
No, that's fine. You can do whatever.
Why, why do you think some people get, like, extremely big headstones like that? I mean, but then again, back in the day, it didn't cost that much
Nang walang bahid ng kababalaghan ang nangyayari, ay nag-prepare silang gumamit ng spirit box. Ngunit isang kaluskos ang narinig nila buhat sa madilim na parte ng libingan.
I think I just saw something move. I'm I can't, I can't tell. Yeah.
Isang imaheng nakasuot ng itim na balabal at may maputlang mukha ang nailawan nito mula sa damuhan. Ayon sa mga gumagamit ng Randonautica app, isinumpa ito na nagdadala sa mga gumagamit nito sa tiyak na kapahamakan. Ngunit ano kaya ang itim na imahe sa damuhan? Isa kaya itong masamang nilalang na nagsasagawa ng ritual sa lugar at hinihintay lamang sila upang ialay o sadyang nagkataon lamang ito?